Good morning mga boss. Ako ngayon ay nandito sa Tayabas, Quezon. Dapat hindi sana ako magbablog dahil uh, hindi naman ka-vlog-vlog itong biyaheng ito. Ay kaya lang ay uh, nangyari kasi dapat Tayabas lang ang punta ko dahil may bibilhin akong parts ng motor. Yung mga motor na nagpapalit ng mga halimbawa ay fairings, nagpapalit sila ng bago. Ang ginagawa nila ay binebenta nila na pwede pa naman, kakulay pa naman ng motor na nasa bahay. Ay yung nasa bahay basag, yung binebenta, binebenta sa Lucban na dapat ay kukunin ko sa Tayabas ay hindi pa. Kaya napatakbo ako ngayon dito sa Tayabas. Ang pagkakamali ko, hindi ko na double check yung kanyang lokasyon. Siya pala ay Lucban. Hindi ko na check kung anong lokasyon. Kaya pagdating ko ng Tayabas, nagchat ako dun sa ka-meet up ko. Sinend ko yung lokasyon. Naku po, ay hindi pala. At ako ay nasa Tayabas pa lang. Ang kanyang lokasyon pala ay Lucban. Kaya ngayon, nandito ako sa uh, daan ng papuntang Lucban. Tapos isa pa, may problema. Kakaunti na ang gas ko. Dadalawang guhit na lang oh. Paano kaya ito? Malamang hindi ko na kunin yung isang parts. Ang kukunin ko na lang ay yung uh, ano, yung isa. Para hindi naman sayang yung biyahe natin. Ay naman na pagkakamali kong ito. Hindi ko na double check. Tapos parang uulan pa. <coughs> Yari tayo dito. At uh, ayan, nasa Kamayan tayo. Kamayan pala isdiyan. Dito yun sa Tayabas. Mula dito sa Tayabas, sa may Kamayan, ay nasa fifteen minutes pa hanggang Lucban. So malayo-layo pa din. Uubos pa din yun ng gas ng uh, siguro mga So, mga isang litro siguro. O mga kalahating litro. Hindi naman katakawan tong dala nating motor eh, si F C A. Hindi naman to katakawan. So ayan, ito na yung arko ng Lucban galing ng Tayabas. Mapapanood nyo, Parini na. Ah, Parini sa Lucban. Napablog tuloy tayo. Madadaanan din natin dito ang kamay ni Jesus. Diyos ko po. Tapos pagkain, malo. Puro aberya. Pag nalubat pa ako, paano ko mamimit up yung aking kamit up kung ako'y malulubat? Whew. Ah, nga naman. Ganun talaga.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Okay. Okay na mga boss. Ah, uh, natin ang ating dapat makuha dito sa Lucban. Let's go na. Hindi ko na pinakita sa inyo yung aming transaction dahil ah, uh, siyempre sa privacy. May mga bagay tayong hindi dapat na ipakita. Ah, hindi ko naman kabisado yung taong yun.
Pwede sana, kaya lang ay huwag na. Pero nakuha ko na yung dapat na makuha ko. Pyesa siya ng motor na makukuha mo lang ng mura. Dahil kinalas niya doon sa kanyang motor. Kita ko yung kanyang motor, kulay pink. Legit naman na sa kanyang motor talaga galing. Tapos yung isang uh, binili nating parts, tawag doon, uh, drive face, kanya talaga yon, nakabox pa. Bali pumatak lang ng apat na raan. Medyo halos Panama lang, pero sabi nung anak ko ay oo nga, tama. Gawa ng segunda mano na siya eh. Ay kung bibili sa kung bibili sa Shopee, two hundred forty-nine daw. O, brand new na yon. Kaya lang itong <coughs> kaya lang itong nabili natin ay stock. May kaunting tama lang. Ibig sabihin, mabibili mo pagka ikaw ay bibili sa Shopee ay replacement, replacement, replacement na. Kaya okay na rin na kinuha natin yon. Importante kasi makuha natin yon dahil uh, yung gear, ang mahalaga dun yung gear. At saka pwede pa naman talaga siya. Gawa ng yung gear nung nakakabit dun sa isa kong motor, yung itim na Mio I din, kulay itim. Na lost thread kasi yung pinaka-gear niya, gawa ng paghahapit. Ayun. Kailangan nating bumili ng bago. Nagpapalit pa nga kami noon ng ano, nagpapalit pa nga kami ng sigunyal, teste. Nagpapalit pa kami ng connecting rod. Nagpapalit din kami ng gear. Bali, binili ko din yung sigunyal na sira din. Ang diferensya lang ng sigunyal na nabili ko ay putol. Papakita ko sa inyo yung picture dyan. Putol yung sigunyal na nabili natin na pwede pa naman. Ang kailangan laman, ang kailangan lang naman natin doon ay yung uh, shafting nung sigunyal, yung gear at saka yung thread. Yun ang mahalaga doon. Pero anong nangyari, yung okay lahat yung nabili natin, ang nangyari nga, yung pin nung connecting rod okay pa. Kaya doon sa aming connecting rod, basta lang ipinalit, hindi na kami bumili ng bago. Dahil okay pa nga yung nabili natin. Ang putol lang talaga yung connecting rod. So palit lang. Nakamenos na. Kaya bumibili tayo ng ganito.
Bagal na bagal na nga, gitnang gitna pa, talaga naman. Kaya bumibili tayo ng ganito para makatipid tayo. Pero hindi ibig sabihin bumibili tayo ng illegal. Medyo malayo to. Nasa uh, isang oras din natin tatakboy mula dito sa Lucban, Quezon to Dolores, Quezon. Tingin kayong maigi mga boss sa kanan natin. Ayan, natatakloban lang ng ulan at saka ng niyog. Yun yung mataas na puno ni na nakadipa. Wala na, hindi nakita. Basa tayo nito. Pero meron naman tayong ano, kapote. Mamaya na lang tayo. Kailangan natin magkapote na. Babasa eh. At andito na nga tayo sa Tayabas Crossing, Manila Sariaya, uh, Lucena. Ito yung crossing. Ay, na minalit na papunta sa Jollibee. Ah, uh, itong direction na to ay pupunta ng Maynila. Dahil ang Dolores ay kailangan mong daanan ang daan papuntang Maynila para marating mo. Pero merong ibang daan dito sa may Lucban. Hindi lang ako dun dumaan dahil iikot tayo, malayo pa sa ka, ano, ang daming mga palusot-lusot doon. Ay mapapalayo tayo, maraming ahot lusong. Samantalang kung dito tayo dadaan sa highway ay ano lang, ah, uh, dire-diretso lang ang takbo natin. Kaya dito na rin ako dumaan. Kaya lang may problema tayo mga boss. Andap-andap na ang gas ko. Ito yung sinasabi ko kanina na maubusan tayo ng gas. Oh, putang ina. Wala pang higpit. Kaya po mo. May araw ka din. Kamuti ka. At uh, ito na nga mga boss, nandito na tayo sa uh, lugar namin, Dolores, Quezon. Yeah. Oops.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha, at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!